Hello, good day, ladies and gentlemen. Welcome to another video. Madaming nagme-message dito. Tatanong, how to convert sa cash? Paano SPAYLATER, boss? How? How po Lazada Pay Later? Yan, ang dami po nagme-message dito, ladies and gentlemen. How po Lazada Pay Later? Interested po, paano po? Yan. Ako, mga kaibigan, kasi ilang linggo din tayong natigil sa ating conversion, no, from Lazada Pay Later to GCash at sa TikTok Pay Later to GCash. So, natigil po tayo dyan, ladies and gentlemen. At ngayon, nagbabalik po tayo. Sa Shopee kasi, medyo mataas nga lang kasi yung platform fee nila. Kaya yung ating conversion rate ay medyo mataas din naman po, mga kaibigan. Ang kagandahan kasi ngayon, pwede na kayong mag-trade or tumatanggap na po ako ng mga gustong magpa-convert ng kanilang Shopee Pay Later to cash. No? Pwede na po yan. Yung inyo pong Shopee Pay Later, i-check po ninyo yung kay Mrs., yung kay Michelle, nasa 40 plus thousand, 45,000 pesos po yata yun. At na-i-convert po yun into cash, lalo na kung kailangan po ninyo ng pera, lalo na po ngayon, mag-enrollment na, di ba? Enrollment na, magkano na yung tuition fee, yung books, yung uniform, ang daming kailangan bayaran. Kaya, imbis na mangutang tayo, di ba, lumapit tayo sa kamag-anak, manghiram sa mga Bombay, <laughs> di ba? Eh, kung meron ka naman Shopee Pay Later o kaya Lazada Pay Later, pwede mo yung i-convert into cash upang magamit mo yung cash na pambayad sa tuition fee o kaya ay pambili ng books, no? Kung interesado kang ipa-convert ang iyong Shopee Pay Later into cash, of course, merong fee po yun, ano? Kasi ang Lazada, mas mura yung platform fee niya kumpara kay Shopee. Pero kasi si Shopee naman yung may pinakamaraming, ano, kumbaga mas famous, <laughs> mas maraming subscribers o mas marami ang merong Shopee Pay Later credit line compared kay Lazada Pay Later, no, di ba? Kaya mga kaibigan, kung meron ka ring TikTok Pay Later na ano gusto mo ring ipatrade, pwede rin naman po, PM lang po sa akin. Yan, kung gusto niyo ako i-message, i-PM niyo po ako. Nandyan po sa comment section sa baba yung aking, ang tawag dyan, just click the link found in the comment section sa baba para ma-message nyo na ako. Naku guys, kasi syempre, enrollment na, di ba? Magkano yung enrollment ngayon? 12,000 down payment. Tapos, syempre, may books pa yan, may uniform pa yan. Ako talaga, dami-daming gastusin. Ay, siya nga pala ha, kagabi kasi may nagpapatrade pa sa akin ng GGives. Parang araw-araw may nag-i-inquire sa akin, gusto ipatrade yung kanilang GGives. Sa ngayon, pahirapan po. Pahirapan po ngayon ang conversion ng GGives dahil na-detect na po yan. Ano po? Kaya hindi na pinapayagan o kukunti na lang po yung nakakapag-trade o nakakapag-convert ng GGives into cash kasi Na ano na yan, na ang tawag doon? Nade-detect na nga. At saka ano, may gumagaya din po sa akin guys. Mag-ingat po kayo. Kasi kahapon, si Kuya <laughs> Albert, itago na lang natin siya sa pangalang Albert, ayan, na nasa ibang bansa. Hindi ko na sabihin kung saang bansa siya. Guys, akala niya, ang kachat niya, katransact niya, si DJ Chiko. Eh, hindi niya alam, hindi naman si DJ Chiko yun, scammer po yun. Akala daw niya, 39,000 followers and subscribers. Yung 39,000 follows, likes, ganon. Eh, hindi naman. Na-scam po siya. At hindi biro yung halaga na na-scam sa kanya. Sabi nga niya, hindi bali nang hindi ko mabawi yung pera, basta matigil na daw yung mai-mass report daw po yung page na yan na DJ Chiko Arellano Peke. So yun, baka naman mamaya guys, ako po yung mai-report nyo, ha? Hindi po ako yung <laughs> scammer. Ingat po kayo, okay? Yan, meron akong Facebook page din. Ang pangalan ay DJ Chiko din, oo. Tapos, yan. Ilalagay ko yung link dyan sa baba. Pero wag po yan ang i-re-report ninyo dahil hindi naman po tayo scammer. Tapos kahapon, may successful naman tayo napatrade din sa TikTok Pay Later into cash, si Miss Catherine. Akala nga niya scammer daw tayo, ganyan, ganyan. Sabi ko <laughs> ganyan kay Miss Catherine. Miss Catherine, paki-cancel na po yung pinapa-convert mo sa akin na TikTok Pay Later into cash. 18,000 din po yun eh, 15,000. Sabi ko kay Miss Catherine, i-cancel mo na. Kasi kung ganyan din lang na nagdududa ka sa akin, 'di ba? Hindi ako mangingimi dahil, <laughs> 'di ba? Hindi ko naman kailangan ng ano. Kumbaga kayo po yung nag-message sa akin, hindi naman po ako yung nag-message sa inyo na inalok kayo na magpa-trade, 'di ba? Ang sa akin, kayo po yung nag-message sa akin. Kung gusto niyo magpa-trade sa akin, magpa-trade kayo. Kung ayaw po ninyo magpa-trade sa akin, huwag po kayo magpa-trade sa akin. Eh, eto si Miss Catherine, siguro hindi mo rin maalis sa kanya kahit na nag-video call na kami, nag-uusap na kami. Through video call, ha? Siyempre, nandun pa rin yung kaba. So, ang sabi ko na lang sa kanya, Miss Catherine, kung nagdududa ka sa akin, kinakabahan ka sa akin, wala kang tiwala sa akin kahit na nag-video call na tayo, i-cancel mo na lang. No? Sabi ko sa kanya, paki-cancel mo na. Please, sabi ko ganyan. Hindi ako gipit, hindi ako nangangailangan, no? Hindi ako uhaw sa conversion, hindi ako uhaw sa ganyan. Kasi kumikita naman ako sa YouTube channel ko, di ba? At saka may iba naman tayong pinagkakakitaan. So, para sa akin, hindi na para mang scam o manloko. Oo, may mga gumagaya sa akin na clone yung mga Facebook, talagang mga scammer sila, mga dupang <laughs> sila, mga ganun. Pero tayo po hindi. Sabi ko bilang patunay, i-cancel mo na. Hindi ako naghahabol ng benta o hindi ako naghahabol ng kita. Ang sa akin, kapayapaan, o di ba? <laughs> Ganun lang naman yun. O tingnan nyo, hindi naman niya kinancel. Sabi ko, i-cancel niya eh. Sabi ko, Ma'am Kat, i-cancel mo na. Sabi ko, now na. Sabi ko pa sa kanya. Hindi naman niya kinancel. At hinintay niya talaga ako <laughs> hanggang gabi. O di na-convert natin, na-trade natin into cash, di ba?
Yung kanyang 15,000. Ganun lang po, mga kaibigan. Makipag-video call kayo sa akin, no? Tapos magpa-trade po kayo sa akin, Lazada Pay Later, Shopee Pay Later, TikTok Pay Later. Iko-convert po natin yan into cash, papunta po sa inyong Maya account o papunta po sa inyong ano yan, GCash account or kahit sa bank account pwede naman po. Okay po. So, click nyo na po yung link found in the comment section sa baba. Ako po si Chiko. Enjoy the rest of the day and God bless po.